Dr. Vitto, paano po ba ang tamang paggamit at saan ginagamit po ang CELECOXIB? Karaniwan po itong nirereseta ng ating mga butihing doktor dahil isa po siyang uri po ng pain reliever. Ibig sabihin, gamot po ito sa mga nakakaranas ng pangingirot. Ito po ay isang non-steroidal anti-inflammatory drug na ginagamit po natin for mild to moderate pain. Ibig sabihin, dapat mild to moderate yung sakit. So, iba ang gamot kapag severe o sobrang sakit po ito. Ito po ay hindi po ginagawang cure para sa isang sakit, kundi tutulungan tayo para mawala ang pangingirot habang ang ating katawan ay tuluyang gumagaling. So note, hindi po dapat ito iniinom ng sobrang katagalan, lalong-lalo na sa mga pasyente may sakit po sa puso, dahil ang pagtagal ng paggamit nito, yung iba kasi ginagawang maintenance ang pain reliever, maaari kayo magkaroon ng cardiovascular events or problema kapag matagalang ginagamit. Ano po ba ang dosing nito? Ang CELECOXIB ay merong 200 to 400 milligram. So, yung 200, maaari po siyang inumin for at least twice a day. Yung 400 po is once a day. Maaari po itong inumin with or without food. Ibig sabihin, pwedeng meron or walang kinain. Pero mas maganda pa din yung may pagkain kung saan tayo nakasanayan. Kung merong 200 mg o lampas sa 200 mg ang iinumin, mas mainam po kung meron pong laman ng tiyan. So, saan po natin ginagamit ang CELECOXIB na pain reliever? Number one, maaari po itong gamitin during pain period or may pananakit during menstruation. Pangalawa, ito po ay ginagamit natin sa mga osteoarthritis or mga rayuma, especially sa ating mga may edad at nakakaranas po nito. Pangatlo, maaari po siyang gamitin sa mga migraine headaches or pag sumasakit ang inyong ulo. So, anong gagawin nyo kung sakaling na-miss nyo yung dose, nakalimutan nyo? Kung hindi naman po sobrang tagal, for example, 1 hour, 2 hours lamang po, take as soon as possible. Pero kung sakali na-miss nyo po yung dose sa umaga at malapit na po inumin yung panghapon, huwag nyo na po itong susubukang inumin at hindi po siya maaaring doblihin. Okay? So, papaano naman po pag nireseta, syempre, kinumpleto nyo po yung prescription. Saan po ito pwedeng ilugar o store natin? At least po ito, room temperature, i-avoid nyo sa mga mainit na lugar o moisture environment para ma-preserve natin yung effectivity or efficacy po ng gamot. So, kung kayo po ay gumagamit po ng CELECOXIB, ang aking payo sa inyo, sundin nyo po ang reseta ng doktor kung ilang piraso ang pinescribe sa inyo, paano po ba ito inumin, anong oras po pinapainom sa iyo, and very particular kung sakali may mga iba pang reseta na binigay sa inyo maliban sa CELECOXIB, nang sa ganon hindi po maghalo-halo ang mga gamot. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.